Magandang umaga po sa ating lahat. Uh, ngayong umaga kami po ay gagawa ng compost sa sako. So instead na gagawa kami ng compost pit, maghukay kami sa lupa. Ang gagawin po namin ay ilalagay lang po namin yung mga organic na materials sa loob ng sako at doon magawa po yung compost natin. So unang-una guys, ang, ang lupa hahaluan namin ng uh, abono. So mayroon pong apat na kilo na abono, ilalagay po namin sa lupa at paghahaluin po namin ito. Okay boys, so halo nyo na. Lagay nyo na yung apat na kilo. Okay, so apat na kilo po yan guys. Ipaghalo-halo po namin yan sa uh, lupa. Kasi yung lupa na may abono, isa po yan sa materials na gagamitin natin para makagawa po tayo ng compost. Okay, gamitin nyo ng pala. Ng pala. Okay, so ganyan lang po guys. Paghalo-halo lang po yan. Pagkatapos ilagay na po natin yan mamaya sa sako.
Ta uy.
First layer po guys is maglagay na po tayo ng mga damo sa sako. Sige na, lagyan na ng... Ayan. So first layer po yan guys sa sako, yung uh, tuyong dahon or mga damo. Okay, so tama na siguro yan, tama na. So tama na yan, tama na yan. Okay, so next layer po dyan, dyan ay dumi ng hayop. Ayan, naglagay na po sila ng dumi ng hayop. Yan po ang second layer. So pangalawang layer po yan guys, dumi ng hayop. Okay, so third layer is lupa na may halong abono. Ayan na po. So tatlong, pa, tatlong pala po ang ilagay natin dyan. Hindi naman po masyadong puno. Ganyan lang ka ano, karami ayan. So tatlo po yan. Pang third layer na po yan guys. Pagkatapos dyan, uh, another layer po ng tuyong damo at saka dahon. Okay, so enough na po yan. So next layer dyan, i-repeat po natin yung buong proseso guys. Yung una is dahon, tapos dumi ng hayop. Yung pangatlong layer is uh, lupa na may halong abono. Ayan, mag-overlay na naman tayo ng tuyong dahon at saka mga damo. Hindi po yan masyadong tuyo kasi nadaanan po ng ulan. Pero at least, ano na po yan, dumaan na po yan na pagkatuyo na po siya. Sige, sige, dagdagan pa ng konti. Okay. So, ano na yan, i-compact na yan.
Sige, next layer, next layer po ng uh, mga damo, tuyong damo is yung dumi na naman ng hayop.
Kulang pa na, sir.
Sige, dagdagan pa ng isa. Repeat na natin guys ang lo, lupa na may halong abono. Yung mga puti-puti dyan guys is, yan po ang abono na nakahalo sa lupa. So another tatlong pala na naman ng lupa na may abono. Repeat na naman po yung buong proseso guys. Hindi pa kasi napuno yung sako. Dagdag na naman tayo ng mga tuyong dahon at saka damo. Yan, punuin na yan. Ayan, hanggang paulit-ulit lang po yung buong proseso hanggang mapuno yung sako. Okay, so dumi na naman ang hayop guys. Nirepeat lang po natin yung buong proseso. Naglagay na naman tayo ng dumi ng hayop hanggang mapuno po yung sako.
Basa-basa.
So last layer guys, na yan, may dumi na po ng hayop. Last layer is yung uh, lupa na namang may abono. So pupunuin po natin yan hanggang magiging compost na po yan paglipas ng mga ilang araw. Siguro mga thirty days to forty days, baka magiging lupa na siguro yan. Hawakan, hawakan hanggang mapuno. So pupunuin lang po yan.
Basa-basa ra. Basa-basa ra magod.
So ayan na po guys, punong-puno na po ang ating uh, sako na nilagyan po ng mga organic na materials para mag- magiging abonong organico or compost. So ulitin ko po, yung first layer is mga tuyong dahon at saka damo. Second layer, uh, dumi ng hayop na tuyo din yung dumi ng hayop. Yung third layer is uh, lupa na may kunting abono. Tapos paulit-ulit lang po yung buong process hanggang mapuno po ng sako. So ayan, andyan na po ang ating mga bata na gumagawa. Ayan, oh. Sila po ay mga grade five, section Alanunay. Say hi!
Hi!
So narito na po guys ang mga sako na may laman na po ng mga iba't iba ng iba't ibang organic na materials para makagawa po tayo ng uh, compost sa loob ng sako. So yung apat na sako, yan po ang ginawa ng ating mga bata dito para makagawa po tayo ng compost. So after ng ilang mga linggo, I-try natin yan tingnan kung ano na nangyari dyan, kung naging lupa na ba siya o naging compost na siya. Para at least mapatunayan natin at ma-apply po natin sa ating mga tanim. Maraming salamat.